Magandang hapon mga kamama. Magtabon tayo ng ating kamatis at magpipress daw mamayang gabi. Eh sayang, sa Biyernes ko pa siya aanihin. Ang lamig! Yung kapitbahay namin ay nakapagtabo na. So yan, may tabo na. Yan, may tabo na. Ang lalaki ba naman? Ay baka ma-press yan. What? Naku, yung kalabasa ko nahulog. Bakit mo sina... Tingnan natin kamama yung kalabasa ko hinulog ni Kapapa. Nasaan na Papa? Ay, okay lang naman. Nahulog, natanggal. Oh no! <laughs> Okay lang. Hindi naman to nasisira, di ba? Yan. Kasi sa Biyernes pa kasi tayo mag-aani. So, kailangan nating anuhin, tabunan yan. Pero itong kalabasa hindi ko natatabunan. Dahil mukha namang matigas yung balat. Diba? Pero ito nahulog kasi nagtatali si kapapa natin doon. Itong kalabasa natin ay ipasok na sa loob. Ronald! Yan, dalhin mo kay Armana. Kalabasa. So, yun ang dalawa. <laughs> Yan, dalhin natin to kay Armana at kay Kuya Orly. Magbigay tayo. Tatalian natin to sa harap. Yung dalawa ay sa likod nagtatali. So, yan. Mga kamama, sa Biyernes pa po ako mag-aani. Eh, kasi po wala akong oras. Ang sa Biyernes po may oras ako para mag-ani. Kaya, kailangan kong tabunan muna. Magbila, sana naman hindi ma-frozen. Sana hindi ma-frozen ang ating kamatis. Sayang yung pinaghirapan ko. Kaso kailangan natin ng bato. Ating lalagyan ng bato sa laylayan. Aha, yung kapitbahay natin nakapaglagay na. Nakapagtabo na siya. Meron din siyang kamatis eh. So ayan, lagyan natin ng bato.
Ayun, nagtatabo din yung kapitbahay.
Yun nga lang dito. Ito, nakapagtabo na siya yung kapitbahay. Sayang kasi napakalalaki oh.
Ano ba mangyari niya? Malulunok?
Oo, magkakaroon siya ng ano.
Tubig?
Hindi naman siya tubig, mag kukulo-kulubot. Eh, paano to?
Hindi mo tinakloban, wala bang ano dyan?
Wala na. Ayan, nakakalob na. Sayang eh.
Yun. Ayan, kanlob. Ayan oh. Nakita nyo, kamama? Yung ating kalabasa, wag nang takipan. Kasi malaka, mala, ano naman yung balat nun. Eh, yung kamatis kasi, pag yan ay nag-press yan, parang medyo magkukulubot ba yun? Hindi naman kulubot na kulubot. Makikita mo na parang mayumi.
Hmm.
So, sayang naman. Eh, mayroon pa akong pinapalaki eh. Naku yun, oh. Naku, oh.
Ay, yan.
Open siya.
Okay na yan.
Ito, Papa? Okay na to? Wag lang doon masyadong mahangin.
Oo, kaunti lang ang bunga. Hindi naman madami.
Eto, malalaki din ang bunga eh. So, yun, tinakipan lang natin. Nang oras na ba? Yun. Okay. Thank you. Yung dalawa na nagtabon. So, ayun. Ako. Huwag kayong lalamigin yan na. Nilagyan ni Kapapa ng takip. Huwag kayong lalamigin. Yun ang kalabasang nahulog. Sa Biyernes, ano na yan? Papa, yung mga sili kaya, okay lang?
Oo,
Kahit mayutyot, okay. Kasi may mga sili tayo dito, kama. Eh, hindi ko alam kung sabi ni Kapapa, eh, wag na daw. Mayutyot man ang sili, pwede pa rin ilagay. May, kasi pang halo-halo lang naman yun. Kunti lang naman. Kunti ang bunga. Maliliit. Ayan, katulad niya, no? Meron tayong mga bell pepper na maliliit. Ayan, ang dami ng malalaking bunga. Oh. So, meron pa rin tayong jalapeno dito. Oh. Yan, oh. Maliliit pa. So, yun. Thank you for watching mga kamama. Nagtabon lang po tayo ng ating mga pananim at baka masira. Ay sayang yung pinaghirapan ko sa aking pagtatanim. Thank you for watching. Like and subscribe. Bye-bye!